Payag pa kayo nung de. Sinabihan kayo ni Bingi na mayabang, hambog. Sinungaling. Sabi ko naman, hindi hambog. Sinungaling, mayabang lang.
Talong dito sa side. Dito, kamatis. Ayan, talong. Talong. Ayan, talong. Ayan, talong. Dito sa side. Ayan yung gapangan ng ampalaya ko. Yung ampalaya ko, sa side ampalaya, patola sa side, kabilang side. Ayan. Dito. Ayan. Pipino. Talong. Sa gitna ng upo at ano, ampalaya, talong. Ito naman yung patola. Yung side doon, upo. Ang talong. Yan yung ano, gapangan. Gapangan. Siya. Yung gapangan. Ano, malaki na. Malusog. Ayan, talong. Ampalaya. Hanggang doon. Ayan. Yung patola, wala pa, hindi pa tumubo. Ayan, pero naka-ready na yung gapangan. Malaki na. Ito gapang. Talong. Gitna niya talong. Ayan ang gapangan niya. Yun, hanggang doon ang gapangan. Ayan. Kala mo tingnan, maliit lang pero mahaba.
Ay, wala pa siyang gapangan. Gagawa pa lang. Ayan. Tapos to. Tapos yun. Pipino yan. Tapos sa side, upo. Hanggang doon. Sa side na yan pa doon. Punta doon sa likod. Yan lang. Oh. Kahit mahangin, ah. Tapos sa side, ampaya ng mga tanim. Di kasi nababasa ng ulan. Yan. Kaya punla ako ng sili. Ayan. Pag tumubo na yan, ililipat ko.